Hello mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. So ngayon po mga idol, nangunguha tayo ng panyawan mga idol. Iwan ko lang kung anong tawag sa Tagalog nito mga idol. Basta ang alam ko nito sa Bisaya, panyawan. Sobrang pait to mga idol. Ngayon po mga idol, kukuha tayo nito mga idol at lalagain natin mga idol. Kasi gamot daw to mga idol.
Murag naag na sila sa
Lalagain natin ito mga idol, tapos iinumin natin yung tubig mga idol. Pagkatapos na lagain natin, ayan mga idol, nakakuha na ko mga idol oh. Ayan. Tapos puputulin natin to mga idol, tag isang dangkal. Kukuha tayo ng pitong piraso mga idol. Putol tayo ng pitong piraso, tag isang dangkal lang mga idol. At ilagay natin to sa kaldero mga idol. At bago natin ilagay sa kaldero mga idol, hugasan muna natin to mga idol para malinis at hindi madumi. Ayan mga idol ha, hugas, hugasan natin ng maayos. At pagkatapos, ilagay natin to sa kaldero mga idol. Ayan na mga idol, at pakuluan na natin to mga idol. Ayan, kumukulo na mga idol. Hintayin natin isang oras mga idol. Takpan muna natin to mga idol. Ayan, hintayin natin isang oras mga idol. Pakuluin. Ayan na nga. At ito na nga mga idol, nabuksan na natin. Isang oras na po pakulo natin mga idol. Kukuha na tayo nito mga idol. Iinumin natin mga idol. Kukuha tayo ng kalahating baso. Ayan mga idol. Thank you for watching.